Hello mga Mars! Welcome back to my channel, Carine's Scoop Station here. Disclaimer, itong video and photos na iyong mapapanood ay hindi ko po pagmamay-ari at ikikredit natin ang mga owner nito. Kasagsagan ng bagyong Carina na may dalang habagat, kasama ang habagat, marami ang nasalanta sa buong Kamaynilaan. Isa na nga dyan ang sinakupan ni Congressman Arjo Atayde, District one sa Quezon City. Ang team ni Congressman Arjo Atayde sa District one, Quezon City, ang action agad ay namahagi ng mga relief goods sa mga naapektuhan sa bagyong Carina. At isa nga po mismo na nakita ng mga constituents ng mga uh, District one kung saang barangay nagpupunta o namahagi ang team action ngayon ni Congressman Arjo Atayde ay kahit alam mong binaha na, pero nung nakita nga nila ang kanilang congressman na yun uh, sumama mismo sa pagbibigay ng mga relief good ay sobrang uh, napawi yung lungkot na naranasan nila at mm, lumabas ang kanilang ngiti dahil alam mo, dinalaw at pinuntahan sila mismo ng kanilang congressman. Or yan ang politiko, talagang sa hirap ng sitwasyon ay makikita mo at nakikiramay yan si Congressman Arjo Atayde. And mga Mars, bukas, July twenty-eight, twenty twenty-four, bukas na po ang one-year wedding anniversary ng ating mahal na mahal na Armaine. At uh, hindi pa natin alam kung ano ang magiging selebrasyon ng mag-asawang Arjo and Maine Mendoza Atayde sa kanilang pinakaunang uh, anibersaryo ng kanilang kasal, mga Mars. And samantala mga Mars, ang mag-asawang Sylvia Sanchez, Art Atayde kasama ang kanyang anak na si Savi ay nasa Paris ngayon mga Mars upang manood ng Paris Olympics. Ah, napakasaya ano? Si Ma'am Sylvia Sanchez ay hawak ang ating bandila mga Mars, ang Philippine flag para i-cheer ang ating mga athletes doon mga Mars. Ayan, no? And that's it mga Mars. Once again, bukas ay one year wedding anniversary na po ng ating love na love na Armaine. And that's it mga Mars. Thank you for watching this video. Please like, comment, share, and subscribe for more scoops. Shout out Armenian. Bye!